Yan. Welcome back. Gusto kong share sa inyo yung topic ngayon is yung pinaka-basic na natutunan ko paano mag-convince ng tao. Nung nag-i-start ako noon, lagi ko narinig yung mga speaker, sinasabi nila na kung gusto mo daw ma-convince yung prospect mo, dapat maging magaling kang speaker o nagto-talk ka sa harapan, public speak. So, one time may tinuro sa akin strategy na mag-invite ako, tapos papaupuin ko sa harapan, and then hindi ko sasabihin na ako pala speaker. Ngayon, ang nangyayari na gano'n, yung kausap mo, lalo na babaliw kasi, kala na niya, di ba, parang kapareho mo lang siya na nakaupo doon makikinig. Pero kasama ka rin pala or ikaw yung speaker. So, kung papansin mo, lahat ng tao matataas ang tingin sa speaker. Bakit? Yung teacher mo, speaker, mataas tingin mo. Yung principal, speaker, mataas tingin mo. Yung pare, yung pastor, speaker, mataas tingin mo. Yung host, speaker, mataas tingin mo. Yung pinapanood mo sa mga noontime shows o mga nag-host na mga contest, di ba? Speaker yun, mataas tingin mo. Yung pinapakinggan mo sa radyo, speaker din yun. Mataas tingin mo sa kanya. So, ang mga tao, mataas ang tingin sa mga tao magaling mag-public speak o marunong mag-public speak. So, kung gusto mo tumaas yung mga tingin ng tao sa'yo, make sure mag-practice ka speaking publicly. And pag na-practice mo yun, mapapansin mo yung mga kausap mo rin, mga nai-invite ng mga prospect mo, tumataas yung tingin nila sa'yo. Kasi nga, ang mga tao, mataas ang tingin nila sa mga nagpa-public speakers. Okay? So, simple lang tip na yun, pero matutulungan ka nun, lalo na pag in-apply mo siya sa network mo. Alright? So, that's about it. This is Marco Mallari, Beyond Networking. Bye!